Ang YouTube ay naging isang tanyag na platform para sa mga tagalikha ng nilalaman upang ipakita ang kanilang mga talento at maabot ang milyon-milyong mga manunood sa buong mundo. Sa pagtaas ng digital media, maraming mga YouTuber ang nakakuha ng makabuluhang mga pagsunod at malaking kita sa pamamagitan ng kanilang mga channel. Ang pagkamit ng YouTubers ay naging isang pangunahing paksa ng interes, dahil mas maraming mga tagalikha ang nagiging kanilang pagkahilig sa isang kumikitang karera. Si Alex Gonzaga ay hindi maikakaila isa sa mga pinakatanyag na celebrity vlogger sa YouTube. Siya ay kabilang sa first batch ng mga pangunahing bituin sa telebisyon na nagpasya na subukang magbahagi ng nilalaman sa YouTube. Maraming mga kilalang tao ang gumawa ng paglipat sa mga digital platform, na ginagawang magtaka ang mga netizen kung gaano kalaki ang mga bituin na ito mula sa YouTube at social media. Mula noon, ang katanyagan ni Alex ay patuloy na tumaas, at kahit na nagbukas ng maraming mga pintuan para sa kanya sa mainstream media. Si Alex Gonzaga, na ipinanganak bilang Catherine Cruz Gonzaga Morada, ay nangunguna sa isang masigla at nakakaakit na pamumuhay. Kilala siya sa kanyang buhay na personalidad, na kumikinang sa kanyang mga video sa YouTube at pagpapakita sa publiko. Si Alex ay madalas na nagbabahagi ng mga silip ng kanyang pang-araw-araw na buhay sa kanyang mga tagahanga, na ipinapakita ang kanyang katatawanan at relatability. Nag-aral si Alex sa elementary sa isang paaralan na pinamamahalaan ng Titor United Methodist Church, kung saan ang pamilya Gonzaga ay mga aktibong miyembro hanggang ngayon. Natapos niya ang kanyang pag-aaral sa high school sa St. Paul University sa Quezon City. Nagtapos si Alex mula sa University of Asia and the Pacific na may isang Bachelor of Science in Child Development and Education. Maraming taon na ang nakalilipas, sinimulan ni Alex ang kanyang karera sa showbiz bilang isang artista, na pinagbibidahan sa mga sitcom, palabas, at serye ng drama. Sa isang pagtatangka upang mahanap ang kanyang angkop na lugar, nabaluktot ni Alex ang kanyang mga kasanayan sa ibang mga lugar. Nag-host siya ng iba't ibang at reality talent show, naitala ang ilang mga bago na kanta, at naglathala ng tatlong mga libro. Sa kanyang personal na buhay, si Alex ay ikinasal kay Michael Morada, isang lokal na konsehal. Ang mag-asawa ay na-engaged noong January 2020 at ikinasal sa isang pribadong seremonya noong November 2020. Ang kanilang relasyon ay madalas na naka-highlight sa kanyang mga blog, kung saan nagbabahagi sila ng mga magaan na sandali at mga pakikipag-ugnay sa kandidato. Ang pagiging bukas na ito ay nagmamalasakit sa kanila sa kanyang madla, na pinahahalagahan ang pagiging tunay ng kanilang bonding.
Bilang karagdagan sa buhay ng kanyang pamilya, masigasig si Alex sa kanyang karera. Binabalanse niya ang kanyang mga tungkulin bilang isang tagalikha ng nilalaman, aktres, at negosyante. Ang kanyang etika sa trabaho at dedikasyon sa kanyang bapor ay maliwanag sa kanyang magkakaibang mga proyekto, mula sa pag-host ng mga palabas hanggang sa paglabas ng musika. Nakikibahagi rin si Alex sa iba't ibang mga pakikipagsapalaran sa negosyo, na nagpapakita ng kanyang galing bilang negosyante. May mga negosyo siya at malaking bahay na naipundar dahil sa tulong din ng kanyang karera sa social media, lalo na sa YouTube. Ang kanyang napakalaking bahay na ibinigyan pa sa kanila ng mga magulang ng kanyang asawa ay malapit nang matapos. Bukod dito ay may malawak din siyang condominium. Ngayon, nais ni Alex na tumuon sa kanyang karera sa kanyang channel sa YouTube, na kasalukuyang gumagawa ng ilan vlog bawat buwan. Ang lihim ni Alex sa kanyang kamangha-manghang success sa YouTube ay pagiging tunay. Karaniwan niyang itinatampok ang kanyang buhay sa labas ng showbiz sa kanyang mga video. Gumagawa din ng mga vlog sa paglalakbay at mga hamon sa social media kasama ang mga miyembro ng kanyang pamilya. Ayon sa ibang website, gumagamit sila ng isang proprietary algorithm upang matukoy ang tinantyang pang-araw-araw na kinikita, tinatayang buwanang kinikita, at tinantyang taunang kinikita para kay Alex. Ang kanyang monthly salary sa YouTube at Instagram ay nasa pagitan ng $96,000 o 5.3 million pesos hanggang $140,000 o 7.8 million pesos depende sa views. Ang kanyang total na kinikita taon-taon ay nasa pagitan ng $1.3 million o 72 million pesos hanggang $1.8 million o 100 million pesos. Hindi pa kasama ang kanyang mga kinikita sa mga endorsements at iba pang social media. Bilang karagdagan sa kita ng ad, nakikipagtulungan si Alex sa mga tatak para sa nakasponsor na nilalaman. Ang mga kumpanya ay nagbabayad sa kanya upang itampok ang kanilang mga produkto sa kanyang mga video. Ang pakikipagtulungan na ito ay nagpapahintulot sa kanya na maabot ang isang mas malawak na madla habang nagbibigay ng pagkakalantad sa mga tatak na iniendorso niya. Nakikibahagi rin si Alex sa mga live events and appearances. Nag-host siya ng mga palabas at nakikilahok sa mga pampublikong kaganapan, na madalas na may mga appearance fees. Tinitiyak ng kanyang katanyagan na ang mga kaganapang ito ay nakakaakit ng maraming audience, na ginagawa siyang isang hinahangad na host.
Bukod dito, si Alex ay nag-venture din sa musika. Inilabas niya ang mga solo at album, na bumubuo ng kita sa pamamagitan ng mga benta at streaming platform. Ang kanyang karera sa musika ay umaakma sa kanyang online na presensya, na nagpapahintulot sa kanya na maabot ang mga tagahanga sa iba't ibang paraan. Panghuli, si Alex ay isa din author ng libro. Ang kanyang pagsulat ay nagdaragdag ng isa pang layer sa kanyang mga stream ng kinikita. Ang mga benta ng libro ay nag-aambag sa kanyang pangkalahatang kita, na nagpapakita ng kanyang kakayahang umangkop bilang isang tagalikha. Ang Alex Gonzaga Official ay naging isang powerhouse sa digital entertainment landscape, na nakakaakit ng milyon-milyon sa nakakaakit na nilalaman nito. Kilala sa kanyang katatawanan at relatability, matagumpay na lumipat si Alex mula sa tradisyonal na media hanggang sa digital, na nagtipon ng isang malaking pagsunod sa YouTube. Ang kanyang channel, Alex Gonzaga Official, ay isang testamento sa kanyang impluwensya, na ipinagmamalaki ang milyon-milyong mga subscriber na sabik na naghihintay sa kanyang pinakabagong pag-upload ng video. Ang katanyagan na ito ay hindi lamang pinatibay ang kanyang katayuan bilang isang content creator ng nilalaman ngunit malaki rin ang nambag sa kanyang tagumpay sa pananalapi.